Hi guys! Ngayon ay gagawa tayo ng Applecider with honey. Pampalakas ng katawan. Okay, isang tablespoon ng apple cider. At isang tablespoon ng <clears throat> honey. <coughs> So, lagyan natin ng kunting mainit. Tapos, kung gusto niyo maligamgam, dagdagan natin ng tubig na malamig. Ay, warm lang. Isang baso na siya. Inumin natin lahat to. Ang benefits pala nito guys ng apple cider is pampalakas ng resistensya. Kung inuubo ka, sinisipon, inom ka nito guys. Tsaka, ano din to? Ang tawag nito? Kung gusto niyo mag-diet, inom rin kayo nito. Nakakawala rin to ng gana kumain kasi feeling mo busog ka lagi. Tapos pagka uminom kayo nito ng gabi guys, pansinin niyo, hindi kayo hindi mabaho ang hininga niyo. Pwede kayong makipag-usap ng hindi nagmumumog. Promise. Try nyo to guys. Para mabuhay naman ng iba. Sarap. Thank you guys for watching. See you next time.